Ah.
Sa kalye. Iba talaga, no?
Kasi siyempre, maraming beses na ako makapag-drive ng ibang car eh. Pero iba pag sports car talaga.
Oo.
<laughs> Ibang hatak.
Iba talaga, ano?
<laughs> Iba yung feels.
Talaga gagawin ka talaga.
Ah, iba yung feels niya rin.
Pagkat ko kayo ng sticker eh. Pagsilip ko ng ano mo, wala ka. Kaya mo lalagyan ko ng sticker.
<laughs> First time mo ba? Na sports car ang ano?
First time.
<laughs> Every Sunday wala kayong pasok ano?
Yes, sir.
Oo. Oh. Ate, kung gusto mo pagka... Taga saan ka ba?
Tumana lang po ako.
Tumana, Marikina no? Diyan?
Opo.
Ayun, pagka ano, meet tayo.
No, <laughs> no problem.
I-share, i-share ko sa iyo to kung paano. <laughs> Medyo baba mo pa kuya ng konti. Dito, kahit dyan. Sige.
Po, ipantay ko na lang po sa line.
Yan o.
Opo, ano?
Yan o.
Ay, give ko na yung best ko kasi minsan lang ako makakaano ng ganito eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Win, win, worldwide.
Yan.
Actually, sir, umatin ako dati ng mga ganito seminar. Kasi ang papa ko kasi Vita Plus, tsaka testimony kami ni Vita Plus.
Hindi, tsaka nag-Vita Plus ka pala eh. Oo, pero active pa ngayon, papa mo sa...
Wala na po eh, namatay. <laughs> Namatay yung tatay ko.
Oo.
Tatay ko po gumaling siya sa gamot.
Oo.
Kaso namatay naman po siya sa komplikasyon.
Ah, yun nga lang.
Opo. Napagaling ng Vita Plus yung sugat niya.
Oo.
Pero namatay naman po siya sa komplikasyon ng diabetes.
Oo nga eh. Yan ang masama sa diabetes eh.
Napatigil na yung pagsusugat. Lahat po, naging maganda naman yung function niya.
Oo.
Kaso nagkaroon siya ng komplikasyon sa puso na.
Oo. Doon ka dadali sa komplikasyon kasi.
Cardiac siya, ayun, wala.
Oo.
Hindi na rin po kami nag-active. Puno kami, pati CD.
Ay, yung mother mo, okay pa naman.
Ang is po, ma-healthy naman po yung nanay ko. Yung salamat ko. Kahit ang nanay ko na lang naging healthy talaga.
Eh, yung barley namin, maganda talaga sa ano yan.
Oo nga po, barley po talaga.
Maganda yan.
Kasi nakaraan po, nagsasearch ako tungkol sa barley.
Ah.
Regarding po dun sa ano, pagpapa-increase ng sperm count.
Ay, oo. Yung mga hindi magkaanak.
Opo, kasi may long time girlfriend po ako, hindi pa rin kami nagkakaanak.
Oo. Ang kailangan niyan, dalawa kayong mag-asawa mag-partner na nagbabarley.
Eh, ayun nga po
Para makorek yung cells nyo, dalawa. Mga hormones.
ayun po yung inaano sa amin eh.
Oo, yun. Marami sa bahay yan.
Barley.
Ang dami sa bahay ng stocks namin. Nagsusupply kami sa abroad ng barley.
Ah, okay.
Andun yung maraming team namin sa iba-ibang bansa. Pero marami din dito sa Pilipinas.
Ah, sentro.
Oh, ayos. Ayos.
Maraming salamat, Panginoon. Ako yung protect natin.
<laughs> Amen.
<laughs>
Oh, di ba?